Pakita ko po sa inyo yung ating pong decorticator machine. Ito po, gawa po tayo ngayon ng coco fiber at syempre yung coco peat. Ito po, ang laki po ng ating makina. Diesel po siya, diesel operated. Ito po yung magagawa po natin na coco peat. Oh, napakaganda oh. Try po natin ha, pakita ko po sa inyo. Ito po, key starter na po siya. So hindi na po kayo mahihirapan pang humila sa recoil starter. Although pwede rin po natin gamitin tong recoil starter o yung hilahan, pero pinadali na po natin sa pamamagitan po ng susi o key starter. Try po natin saglit. Start. Ayan po. Oh. Ganda. Okay. Thank you po. Sa inyo po ito, ano? Taga saan po kayo?
Rosario La Union po, sir.
Rosario, La Union. Maraming salamat po, sir, sa inyo, ha. Thank you po, thank you, thank you.
Okay po, sir.
Ano po ba salita doon?
Ilocano po, sir.
Ilocano, pwede ba kayong bumati ng konting Ilocano? Magandang araw, ano?
Naimbag nga aldaw tayo amin.
Ayan, salamat po.
Thank you, sir.
Thank you, thank you po, sir. Thank you, thank you. Thank you po. Ayan, mga customer po natin sila. Ganda. Oh. Sa lahat po ng mga interesado, pwede nyo po akong i-follow sa ating pong Facebook page o kaya ay mag-comment sa ating pong YouTube channel. Pakishare nyo po ang ating pong video sa mga kakilala o mga kamag-anak po ninyo na nangangailangan ng ganitong machine. Ang ating pong tindahan, located po tayo sa Bustos, Bulacan. I-wish nyo lang po, Diskarte Pinoy T V. Maraming salamat po.